Ulit-ulit kong sinasabi sa'yo, masama talagang gumanti, lalo na sa kapwa mo. Ha? Makinig ka sa akin, ha? Tigas ng ulo mo, ha?
Masama gumanti, hindi nga masama gumanti. Kasi nasaktan ka na nga kahit mamatay ka na, hindi ka pa rin gaganti. Tanga-tanga mo naman.
Nga, pinabayuhan ka lang eh. Suplado tong batang to, ha? Nakakainis ka, paulit-ulit ka.
Nasuntok ka na nga sa mukha, eh, didiretso sa brain yan.
Sinuntok ka lang sa mukha, diretso na agad sa brain, OA ha? Ang OA, OA na talaga. Ang daldal mo kasi, ang tabil ng bibig mo. Kakaloka ka.
Eh kung umalakot ako, eh, di papatay na ako ngayon.
Yan, saglit lang ha. Sinuntok sa mukha, dumiretso sa brain, nakalimutan pangalan mo, patay agad. Pwedeng bukol muna, di kaya black eye.
Eh, masaya ka na niyan. Ay, eh, masaya, masaya na ako kasi wala na yung kapatid ko, bobo, tanga-tanga, walang utak.
Ah, ba't nagagalit ka? Hindi ba pwedeng calm down lang muna? Parang kang rakista. Kanina ka ba? Walang iya ka! Kakainis ka! Sarap mong batukan eh. O, ginagalit mo ko eh. Tingnan mo, nananayuan yung mga balahibo ko sa balat oh. Mamaya-maya magiging vampira na ako. Ikaw yung unang kakagatin ko. Lang yatong batang to ah. Kasi marunong ka magpatawad, hindi agad gaganti, di ba?
Hindi gaganti, hindi gaganti, matutrauma na lang ako sa'yo eh.
Ang galing, hindi pwedeng gumanti. Masama nga gumanti, tigas ng ulo mo. Matutrauma ka kaagad, sinuntok ka na, matutrauma ka na kaagad. Sobra OA na talaga. OA na. Wawala ka pa, para kang sinasaniban.
Alangan, di ako magwala, hinahawakan ako, hinahawakan mo ko, kaso kumakagat niya, tanga-tanga mo talaga.
Huwag ka na magalit. Pinasampa ko na kay Leni Robredo yon. Loka ka.
Sampa lang yun sa kanya, lima akin. Dalawa dito, tapos tatlo dito.
Lima yung sa'yo. Dalawa dito. Tapos, tatlo dito. Ganun ba yon?
Dalawa dito, sinipa-sipa niya ako ng dalawang beses, oh.
Hindi pa ng dalawang beses, saan banda ba dyan?
Sa betlog ko, di ba ang sakit-sakit doon?
Kung tatanungin mo kung masakit, ako ba sinipa sa betlog? Ha?
Ikaw kung nasa kalagayan ko, ay di na ako gaganti kasi sinasampal na ni Ninang Francine. Hindi na ako gaganti. Bahala sa Diyos, okay lang. Mamatay ako kaysa gumanti ako kasi malaki kasalanan sa Diyos yan.
Mas malaking kasalanan sa Diyos yan. Loko-loko tong batang to ah. Tigas ng ulo mo ah. Ay nako, makapaglabada na nga.